Man mo nawa
Te, kuan ko.
Paghinay. Naka-okay na ni?
Naman day kaldiri na ah.
Oh, asa may ang kaunti?
Kanay kaldirin, mga kaldirin kay pwede magdungag.
Madto kay pangwaa diri ah.
Wa man pod, daghan pa man gid ko gamit.
Dapay, dapay imong mic.
Lagi madto kay wa pangwaa nga.
Paghinay, diha sa kahoy pa kuan lot.
Abli abli ra man. Timbangan nimo napagani diay oh.
Hmm, pero guba na na. Mga
Iba na na.
Okay pa ni oh.
Tupperware. Oo, okay pa na. Kato po to ako sa lot. Ma, di man siguro to sa lot.
Wala di kay sinina diri ah.
Ay!
Pagbangka.
<laughs>
<laughs> Wala man to kuhay man.
Kurata na ho, uy.
Aw.
Ang bako.
Wala kay sinina diri ha.
Dapay imong
Abida lot be.
Ha?
Aw nang dadon didto.
Dapay imong hello hello mic test.
Na guba naman. Kikuan siguro na sa mga bata day dire.
Asa bay kuan pati?
Kirira, auto ah.
Dapag imong timbangan.
Hmm. Kanap mo ni gamit diri sa di ay. Mga Tupperware na kun.
Sinina lang na ako no.
Hmm.
Basi mabuwasot ko.
Paghinay ha. Kana, pwede pa man siguro na. Wa na'y buslot guro. Kalimot naman ko.
Gabok na ti kiri ra.
Kana ba?
Asa kini?
Hmm. Dali ka itong dungagan ni.
Okay pa man.
Ato nila dito kay para magkuan ta. Natay madungagan.
Kini mo timbangan.
Wa, guba na na lot. <clears throat>
Uy, dead bulawan mo ba?
Oo. Mo ba sa mo ba sa nagahong nakita nga naay mga kuan?
Ti.
Ambira gud na lot dad ana diri.
Ti. Ato di sa Lisa. <laughs> Tanawa guys.
Unsa man na ang mga bato-bato ra nimo tay?
Ah, kato bang mga bato-bato na ho nga naay murag diamond.
Sa dagat pa nimo pangita.
Ti dada ni.
Dili oy, di na nasuba diha.
Suba na na.
Hmm.
Dada ni ti.
Hmm. Dili.
Mura man nag
Agi mo gil agi mo gil- lingin-lingin dira nga bato wa na wa na no.
Wa na pero pag mahinlo na na diha mo lutaw na pud to.
wa na.
Hmm, napagkaniguan di ay o. Pati lot ambira gud nang tuwa tuwalya.
Naghan mo mo kuan no, Tupperware napay naitakob.
Hmm. <laughs>
Kapag gani ka nang naitakob to ah. To te sayang oh.
Asa man?
Hmm, sayang lagi to ah, mga takob.
Tupperware nga naitakob to ah.
Takob sa
Tupperware.
Kana bang Tupperware nga naitakob? Magamit man.
Paghinay din ha ah.
kini?
Kana green oh.
Oh, pati nang takob lot diri di ah, mao man siguro na. Palihog lot be. Okay pa nang kanang green ah?
Sayang.
Oh,
Okay pa.
Okay man gud.
okay man di ay.
Okay pa siya.
Daghan pa ning okay diha ah.
Hugasan na lang, hugasan na lang gud.
Wala ni mo hipusa te?
Wa, pati to to green.
Diya pag imo mga butas oh.
Wa naman ko nahiaray. Hmm.
Wa na.
Wa na sunod na pod. Kiri sa lamang kay magdungag man ta. Ni kalunes magsugod naman pug ko dinhi sa lamang ni siya. Padaplin sa lamang ni.
Ah.
Manghagbas ka dire.
Hmm. Manghagbas ko.
Daghan ti kag bato te, dapat te oh.
Wala lagi mo lagi nagatong na yung bato. Di ba nang hakot ako mga bato akong gipangkuan design. Mukinang ra ba na lot?
Sa suba na day na.
Hmm.
Uy.
No, see?
Luta bitaw te.
Hmm.
No.
Dili te.
Silver.
Kasi hindi ko makakita, mamilyon na tani.
<laughs> Milyonaryo. Kini kasi kinay murag diamond sud.
Asa man edad on de?
Ay, sige na.
Di ra na.
Mga anak siguro na. <laughs>
Basin kumuguwang na za mo. Nani sa sud kay na tanawang sud ni za oh.
Mm.
Mura si jag kuan kana nay murag diamond.
Sinaw-sinaw lagi. Pero mas giganahan ko ari te.
Mm.
Te, pero mas giganahan ko ani.
Kana. Agna na kasi sud ani nga gikuha ni Ruby, gida ni za.
Tanawa oh.
Na oh na.
Pwede sa nimo ipatan-aw.
Sa man na kana oh.
Duta bitaw te.
Kasi za na. Na si unod ani tang Ruby sa ngida.
Oh?
Hmm.
Unsa ba yun dito?
Oh, kanang diamond.
Mo?
Kana diamond dyan na oh, manatawa murag diamond. Na.
Mm.
Mm. Nakuha na ho pagkuan.
Hera man.
Taling Ruby gipangadyo ni ja. Ija kunong i kuan.
Pindan.
Kuha ni te.
Dili isarang isarang remembrance.
Oh.
No.
Nindot jud te, di ka ni botelya ra.
Di eh.
Dili uy, bato na daghan ba ning bato.
Pudo.
Labi nang mubaha sa hinabyan na naghahanap kalot.
Aw na ni.
No.
Beho ng gamay be.
At bisan day bisan day mamilyon.
Beho ng gamay to be.
I, i, i,
Mag secret millionaire na ta.
Mm.
i pakita ko.
Himong
Oo.
himuong kuan ba himuong unsa ni?
Ano?
Pendant or kuan jade ba, mga jade.
Di pang pang kuan na ba sa wallet?
Anhira ni ibilin?
Hmm. Nga jade ba?
Be, sorry.
So na lamang diha lot. Kiri po mo sino sino ja pod niya.
Mm.
Mga anak dai na ja mahimo na siyang tibuok nga kuan sana all.
Ta, sa man ni bitbiton.
<laughs>
Hmm, kana ato ni dadon didto kay magkuan ta, magdungag. Daghan na pa man day no. Wa gani ko kay baw mga bestida day dinhi ah na nga. Wa na daot na.
Ay, na na.
Di pang da, da, di ko makabistida na.
Dapay mong bag ti o nindot to imong
Hay mong bag. Ah, guba naman na lot. Tapos ganito ah, ito ko yung mga sapatos dito ta nakasangit.
To imong gold ga kutsara ti o.
<laughs> Na ba? Lot. Ay.
To lagi to ay yellow.
Naara man day gahong kuan to ah.
Unsa?
Lot na patoy san sapat sandals dito nga lanin to wa pa na na nasuot.
Sa may sandal.
Na mga sandals diha ah.
Aray ko we. Wa na te.
Daot na.
Te imong kutsara nga.
Pati haw nang nai. Lot pareho ra gud ko nang nai kutsara kutsara murag amol.
Kire.
Hmm. Ako nang gamiton. Unsa man na? Scorpion.
Scorpion. Mm. Aw.
Wa na gahong mga kuan.
Ta.
Ang saya nga sinang naay pajama nga puwa puwa. Oh.
Wa na. Pag nga.
Di na og sa puntahay. Ang taas ah.
Hello guys. Aw. Kina?